Naging simple ang estratehiya ng Russia sa digmaan sa 2025. Gumamit ng napakaraming drone na hindi na kayang iwasan ng mga sundalo ng Ukraine. Habang binobomba ng Russia ang mga lungsod at imprastruktura ng Ukraine gamit ang long-range drone, pumapatay naman ng libo-libong sundalo at sibilyan ang kanilang short-range drone. Maliit, mabilis, at mahirap pabagsakin ang mga drone na ito. Sa maraming taon, walang sagot ang Ukraine dito. Ngayon, meron na. Kasing talino ito ng anumang na-develop ng Ukraine noong digmaan nila laban sa Russia. Nakaisip ang Ukraine ng matalinong paraan para pabagsakin ang first-person view drones ng Russia gamit ang bagong uri ng bala. Noong Nobyembre 20, iniulat ng Euromaidan Press na inaprubahan ng Ukrainian Defense Ministry ang paggawa ng bagong bala laban sa mga drone ng Russia. Ang bala na ito ay maaaring iputok gamit ang lahat ng karaniwang assault rifle na gumagamit ng 556 by 45 mm na bala. Perpekto ito para matutukan ang maraming first-person view drones na inilunsad ng Russia sa labanan. Ipapaliwanag namin kung paano gumagana ang bala mamaya. Gayunpaman, ang problemang nilulutas nito ay agad na makikita. Ang mga drone ng Russia, bagamat di kasing advanced ng sa Ukraine, ay mabilis at mababa rin ang lipad. Dahil dito, mahirap silang tamaan ng tradisyonal na depensa at bangungot para sa mga puwersa ng Ukraine sa lupa. Kailangan ng Ukraine ng mabilis at portable na armas laban sa mga drone ng Russia. Meron na sila nito ngayon. Sabi ni Ministro ng Depensa ng Ukraine Denis Shmyhal, epektibong nalalabanan ng mga sundalong Ukrainian ang first-person view at Marvik drone gamit ang anti-drone na bala. Sabi ni Shmyhal sa anunsyo ng bagong bala, mas malaki na raw ang tsansang matamaan ang Russian drone dahil sa espesyal nilang warhead. Ang bagong bala na ito ay maaaring ilagay sa mga karaniwang magasin na ginagamit ng karamihan sa mga sundalo ng Ukraine. Pwede rin itong ikarga kahit walang dagdag na kagamitan. Pinakamaganda sa anunsyo ni Shmyhal, na kodigo na ng Ukraine ang bagong uri ng bala. May ilang tagagawa na abala sa paggawa ng mas marami para mapagsilbihan. Isang pangmatagalang plano kung saan bawat unit ng infantry ng Ukraine ay bibigyan ng kahit isang magazine na puno ng mga anti-drone na bala na ito. Malaking hakbang ang kodipikasyon. Sabi ng Ministry ng Depensa ng Ukraine, kailangang daanan ng lahat ng bagong sandata ang prosesong ito bago gawing mass production. Mahigpit ang kodipikasyon sa Ukraine na tinitiyak na ang mga sandata ay ginagawa ayon sa tiyak at pare-parehong pamantayan para sa ligtas na paggamit sa labanan. Ayon sa ministry, Hindi ito laging nagagawa noon ng Ukraine. Ang pagsusuri sa gawi ng mga gumagawa ng sandata ayon sa regulasyong protocol ng pagkodipika ng bagong modelo ay nagpapakitang dapat pang linawin ang ilang aspeto ng proseso. Ang paglilinaw ay dumating sa anyo ng ilang mga legal na hakbang na nagtatakda ng mga proseso na kinakailangan upang matiyak na ang isang bagong sandata ay maaring gawin ayon sa mga pamantayang kailangan ng mga sundalong Ukranyano. Natapos na ng mga bagong bala ng Ukranya ang prosesong ito at panahon na para sabihin namin sa inyo kung ano ang kaya nilang gawin. Ibinahagi namin kanina sa video ang ilang basic na impormasyon. Ang bagong anti-drone na bala ng Ukranya ay 5.56 kicks 45 mm. Maaaring ilagay ang mga ito sa karaniwang magasin. At ang mga sundalo ng Ukranya ay maaaring gamitin ito mula sa mga rifle na karaniwang ginagamit na ngayon. Mahalaga ang mga impormasyong ito. Ibig sabihin nito, hindi na kailangang gumastos pa ng dagdag ang Ukranya para mag-develop or mag-deploy ng mga bagong plataporma ng armas. Dagdag pa rito, hindi na kailangang mag-aksaya ng mahalagang oras ang mga sundalo ng Ukranya sa pag-aaral kung paano gamitin ang bagong armas. Ang mga rifle, ang rifle na meron sila, ang gagamitin sa bagong bala. Kaya kailangan lang nilang matutunan kung paano mag-load, tumutok, at paputok ng baril. Alam na ng bawat sundalong Ukranyano kung paano gawin yon. Pero pag pinindot ang gatilyo, hindi ordinaryong bala ng rifle ang lalabas. Ang bagong bala ng Ukraine ay isang fragmentation round na mahusay laban sa maliliit at mabilis na target tulad ng first person view drones ng Russia. Sabi ng Euromaidan Press, bawat bala ay nahahati sa ilang piraso agad pagkatapos iputok, na lumilikha ng masinsing pattern ng shrapnel. Maaaring tumaas ng 200 hanggang 300% ang tsansang matamaan ang isang Russian drone. Isipin mong ginawang parang shotgun ang mga rifle ng Ukraine gamit ang bagong bala, pero tumpak at abot pa rin gaya ng rifle. Ayon sa Defense Express, mahalaga ang ganitong bala para sa Ukraine sa ilang dahilan. Ang desentralisadong estratehiya ng Ukraine laban sa mga drone ay mahalaga pero nagdulot ng hindi pagkakapare-pareho sa mga harapan. Diyan papasok ang kodipika na nabanggit natin dahil sa mga bagong bala. Tiyak ang mga sundalo ng Ukraine na nasubukan na ang mga ito. Ibig sabihin, hindi na nila kailangang mag-alala kung gagana ang bala. Napatunayan na ito. At lahat ng gumagawa ng bala sa Ukraine ay sumusunod sa parehong pamantayan. Ang pangalawang dahilan kung bakit napakahalaga ng mga balang ito ay dahil madalas kailangang makipaglaban ng maliliit na unit ng infantry ng Ukraine sa mga Russian first-person view drone sa napakalapit na distansya. Nahihirapan ang mga pinakamahusay na mamamaril pabagsakin ang mga drone na ito dahil sa kakulangan ng babala at sa maikling distansya bago maabot ng unmanned aerial vehicle ang target. Bihira ang pagkakataon para sa isang sundalo na makaputok ng isang beses para makuha ang tamang direksyon at maging eksakto sa pangalawang putok. Dapat tamaan agad ng unang putok ang target. Kung hindi, talo ang sundalo sa first person view drone. Malaki ang tsansa ng tagumpay ng mga sundalong Ukrainian gamit ang fragmented na bala sa kanilang mga tama. Ibig sabihin, ang bagong bala ng Ukraine ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago pagdating sa bilang ng mga nasasawi sa bansa. Babalikan natin yan sa video. Hindi lang Ukraine ang may ganitong anti-drone app. Gumagawa rin ang United States ng balang halos kapareho ng gamit ng Ukraine ngayon. Maaaring isipin ng mga conspiracy theorists na nagka-collaborate ang dalawang bansa para gumawa ng bagong uri ng bala. Iniulat ng Interesting Engineering na ang United States version ay hindi kailangan ng pagbabago sa mga kasalukuyang rifle ng United States Army. Gaya ng bala ng Ukraine, hindi kailangan ng bagong plataporma. Walang pagbabago sa mga muzzle, adapter, or optics ayon sa ulat. Ibig sabihin ay maaaring gamitin ang bala ng United States sa karaniwang rifle at kapag pinaputok, ito ay nagkakabuo ng tinatawag nilang pellet cloud cone na perpekto para pabagsakin ang isang drone. Hindi lang doon nagtatapos ang pagkakatulad. Ginagamit ang bagong bala ng United States sa 556 by 45 mm na rifle at epektibo ito laban sa mga drone na malapit ang lipad. Kapag marami ng supply ng bala, papalitan lang ng United States service member ang magazine ng rifle at magagamit na ito. Ang bala ay nagpapaputok ng maraming proyekto na kumakalat habang lumalayo sa target. Ayon sa inhenyeriya, ito ay nagpapataas ng tsansang tamaan ang kalabang drone. Maaaring tamaan at masira ng pellet ang iba't ibang parte ng unmanned aerial vehicle gaya ng rotor, makina o kargamento na nagdudulot ng pagkasira nito. Iniulat din ng United 24 Media ang bersyon ng bala na ito mula sa United States. Ang outlet ay nagpapahiwatig na ang United States at Ukraine ay nagtrabaho ng magkasama sa ilang paraan dahil inilalathala nito ang impormasyon sa ilalim ng pamagat na frontline ng Ukraine. Ang inobasyon ay lumalaganap sa buong mundo. Nagbibigay ito ng dagdag na detalye sa United States na bala, gaya ng offset na sentro ng masa at binagong jacket. Pinagsama, ang dalawang inobasyong ito ang nagiging dahilan kung bakit nawawala ang gyroscopic stability ng bala mga 10 hanggang 15 metro o 32 hanggang 49 na talampakan matapos lumabas sa baril. Ang gyroscopic stability ay ang kakayahan ng umiikot na bagay na labanan ang pagbabago ng direksyon habang lumilipad. Makikita mo ito sa aksyon sa halos lahat ng touchdown, pasa, or paghagis ng discus na napanood mo na. Umiikot ang bagay pero tuloy-tuloy ang direksyon ng paglipad, gaya ng bala. Gusto ng sundalo na matatag ang bala dahil sa gyroscopic stability. Pero ang katotohanan na ang bagong bala ng United States at malamang pati ang version na ginagamit ng Ukraine ay hindi nananatiling matatag ay siyang susi kung bakit gumagana ang bala na ito. Ayon sa United 24 Media sa 30 40 talampakan pa lang ay umuuga na sa ere ang bagong bala at nagkakahiwa-hiwalay na ito. Ang pagkalas na iyon ay nagpapalawak ng kono ng mga debris na nabanggit kanina, na sa esensya ay nagpapalaki ng sukat at potensyal ng pinsala ng bala pagkatapos itong iputok mula sa rifle. Ang maliit na paparating na drone ay dapat makaiwas sa shrapnel. Kung hindi, madudurog ito bago marating ang target. Lumalaki ang kono habang tumataas ang distansya, lalo na sa pagitan ng 820 at 114 talampakan. Ang nagdurog na bala ay lumikha ng sona ng pagkasira na 1241 sentimetro ang lapad. Kapag nasa 131 hanggang 164 na talampakan ng layo, lumalawak ang sona ng pagkasira hanggang 32 pulgada. Ang ganitong distansya ay nagbibigay sa sundalo ng sapat na oras para gamitin ang bala at lumikha ng ulap ng shrapnel. Sinisira nito agad ang first-person view drone bago ito makalapit at magdala ng pampasabog. Dagdag pa, ayon sa United 24 Media, kailangan lang ng bahagyang pagdikit sa ulap ng mga pira-piraso para mapawalang bisa ang isang drone. Ang sirang propeller, kamera, antena o baterya ay maaaring magpabagsak dito agad sa ilang segundo. At alam natin na gumagana ito. Paano? Noong Nobyembre 18, naglabas ng video si Administrative Results na masusing tinalakay ang bersyon ng United States ng bagong bala na ito. Ang pinakaimportanteng bahagi ng video ay nasa 9 na minuto nang pinalipad ng mga tester ang isang komersyal na drone na mas maliit pa kaysa sa mga ginagamit sa Ukraine. 5 putok mula sa tamang distansya ang kailangan ng tester para mapabagsak ang drone na ito. Kung mas magaling ang tagabaril, mas kaunti ang balang kailangan para mapabagsak ang drone. Nakakagulat daw ang mga implikasyon nito ayon sa channel. Tama sila. May potensyal ang bagong bala na baguhin kung paano hinaharap ng mga sundalo ng Ukranya ang first-person view drone sa labanan. Pinalalawak ng Russia ang paggamit nito ng mga first-person view drone katulad ng ginagawa ng Ukranya nitong mga nakaraang taon. Kailangan nilang gawin ito matapos gamitin ng Ukranya ang ganitong drone para sirain ang mga mekanisadong kolum at libo-libong sundalo ng Russia. Walang nagawa ang Russia kundi talikuran ang orihinal at tradisyonal nitong estratehiya para sa isang paraan na nakatuon sa paggamit ng drone, kung saan ibinalik nila ang laban gamit ang first-person view drone sa Ukranya. Noong Hulyo 2024, iniulat ni Janes na sinabi ni Ministro Andrei Belousov sa mga tropa sa Moscow Military District na gumagawa ang Russia ng 4,000 first-person view drone araw-araw. May kaunting pagdududa kung paano ito naging posible. Ang Ukraine ay kilala sa ganitong drone at ang paggawa ng 4,000 araw-araw ay magreresulta sa 146 na milyong drone taon-taon para sa Russia. Kilala rin na naglabas si Vladimir Putin ng kautusan noong Disyembre 2022 para palawakin ng industriya ng depensa ng Russia ang pagpapaunlad ng kanilang unmanned aerial vehicle. Seryosong tinanggap ang kautusang ito at hindi nagtagal ay napatunayang totoo sa malaking bahagi ang mga pahayag ni Belousov. Iniulat ng Kiev Independent na natuklasan ng intelihensiya ng Ukraine na balak ng Russia gumawa ng 2 milyong first-person view drone sa 2025. Hindi ito posible kung hindi pinalawak ng Russia ang produksyon gaya ng sinabi ni Belousov noong nakaraang taon. Ang 2 milyong drone kada taon ay katumbas ng 5,500 drone bawat araw. Patunay ng lumalaking pagdepende ng Russia sa first-person view drone. Hindi sigurado ang produksyon ng drone ng Russia. Malaki ang inaasahan nito sa China para sa mga piyesa, ayon kay Oleh Alexandrov ng Ukrainian Foreign Intelligence Service noong Hunyo. Ayon kay Alexandrov, gumagamit sila ng shell companies, nagpapalit ng pangalan, at ginagawa ang lahat para makaiwas sa export control at parusa. Dagdag pa niya, pinalalawak din ng Russia ang produksyon ng long-range na drone nila. Target nilang gumawa ng 3,000 at 30,000 long-range drone at 30,000 peking target drone. Ginagamit nila ito para pahinain ang depensa sa himpapawid ng Ukraine sa 2025 ayon sa tagapagsalita. Baka naalala mo rin ang binanggit ni Shmyhal tungkol sa Marvik drone sa video kanina. Binigyang diin ng Ministro ng Depensa ng Ukraine na kasing epektibo ng kanilang bagong bala laban sa mga drone gaya ng gamit ng Russia. May malinaw na dahilan dito. Ayon kay David Hambling ng Forbes noong Marso, paborito ng mga sundalong Ruso ang DJI Marvic, isang consumer drone. Sa loob ng 8 buwan, bago magmarso, nakuha ng mga sundalong iyon ang 10,000 Marvic na kapag isinama sa daan-daang libong first-person view drone na ginagawa ng Russia. Dumating sa puntong humihingi na ng Marvic ang mga sundalong Ruso sa Telegram, marahil bilang bahagi ng mga crowdfunding na inisyatibo na ginagamit ng mga puwersa ng Russia para makakuha ng mga armas at kahit mga pangunahing supply. Simula Hunyo 2022 nakatadawa, hindi mahalaga ang paraan kundi ang resulta. May Marvic na dapat tandaan ang Ukraine. Bukod sa first-person view drones, may bagong dedikasyon ang Russia sa paggawa at paggamit ng drones na dapat harapin ng Ukraine. Noong Nobyembre 13, iniulat ng Warzone na gumawa ang Russia ng bagong sangay militar para sa drone warfare. Muli, nakikita natin na ginagaya ng Russia ang Ukraine na may sariling sangay ng Unmanned Systems Forces mula pa noong Hunyo 2024. Lampas isang taon bago naisip ng Russia na gumawa ng sariling sangay sa digmaang puno ng drone. Ang bagong sangay ang namamahala sa paggawa, pagsubok at pagpapatakbo ng unmanned systems. Ayon kay DWZ, ang bagong sangay ng Russia ang gagawa ng mga taktikang susundin ng mga sundalo sa paggamit ng drone. Iniulat ng TWZ ang pahayag ni Teniente Coronel Sergei Ishtaganov sa Russian media KPRU. Nabuo na namin ang mga itinatag na rehimento, batalyon, at iba pang unit. Sabi ni Ishtaganov, Ang kanilang mga operasyon ay ayon sa pinag-isang plano at koordinado sa ibang unit ng tropa. Kasabay nito, tuloy ang pagpapalawak at paglikha ng mga bagong unit. Nag-a-assign kami ng operator, inhinyero, technician at ibang espesyalista sa suporta ng mga unit na ito. Ipagpalagay na ginagawa ng sangay ang trabaho nito. Mas magiging mapanganib ang first-person view drone ng Rusya sa mga susunod na buwan. Nangyayari ito habang pinalalaki ng Ukraine ang produksyon ng drone nito. Pagsapit ng 2024, magpo-produce ang Ukraine ng 4 na milyong first-person view at short-range drone taon-taon. Kaya nitong kumita ng mas maraming milyon kung may pondo. Ang gusto naming ipahayag ay kasing dami ng drone sa digmaan sa Ukraine gaya ng sundalo. At parehong delikado ang mga ito sa magkabilang panig. Sa ngayon, drone na ang naglalaban sa digmaan at ang mga sundalo ang napapagitna at nagbabayad ng presyo sa paggamit ng mga unmanned aerial vehicle. Malaking bagay ang paggawa ng balang mas epektibo laban sa drone kaysa karaniwang rifle para sa Ukraine o Russia. Ang Ukraine ang unang nakaisip gumawa ng ganong bala. Gaya ng madalas sa digmaan, kailangan nila iyon dahil marami ang namamatay dahil sa first person view drone at Marvik ng Russia. Ang mga pagkamatay ay parehong tumatama sa sibilyan at sandatahang lakas ng Ukraine. Ayon sa Kiev Independent, tumaas sa 600 hanggang 700 kada linggo noong Marso 2025 ang drone attacks ng Russia sa Kherson. Sa pagitan ng Marso at Mayo ng taong ito, 313 sibilyan ang tinamaan ng mga drone ng Russia. Bagamat hindi malinaw kung ito ay tumutukoy lamang sa first-person view drones o kung kasama na rito ang mga pag-atake gamit ang long-range drones. Itinatampok ng United Nations ang mga krimen ng Russia laban sa mga sibilyan gamit ang short-range drones. Ayon dito, may 395 na namatay at 2,635 nasugatang sibilyan dahil sa mga drone ng Russia mula Pebrero 2022 hanggang Abril 2025. Iminumungkahi rin ng outlet na ang ganitong uri ng mga pag-atake gamit ang drone ay tumataas ang bilang at dalas. Lahat ng hakbang ng Ukraine para mabawasan ang Russian first-person view drone sa labanan ay mabuti. Ang bagong bala ay tumutulong sa bansa na magawa ito. Siyempre, ang mga sundalo ng Ukraine ang humaharap sa pinakamaraming kaswalty na dulot ng mga short-range drone ng Russia. Ang mga sundalo ng Ukraine ang pinakamaraming nabibiktima ng short-range drone ng Russia. Mahirap pa ring malaman kung ilang sundalo ng Ukraine ang napatamaan ng mga drone na iyon. Hindi pa sinasabi ng Ukraine kung ilan ang nasawi o nasugatang sundalo sa digmaan kontra Russia. Ayon sa Russia Matters, tinatayang 40,000 ang nasawing Ukrainian ayon kay Pangulong Volodymyr Zelensky noong Enero 2025. Kung saklaw nito ang katapusan ng Pebrero 2022 hanggang Disyembre 2024, ang tinatayang buwanang casualty rate ay 11,764. Batay sa bilang na iyon, at kung ipagpapalagay na nanatiling pareho ang casualty rate ng Ukraine, nangangahulugan ito na aabot sa 129,404 ang mga nasawi sa Ukraine pagsapit ng katapusan ng Nobyembre. Ginawa natin ang kalkulasyong iyon para matantya kung ilan sa mga sundalo ng Ukraine ang namamatay o nasusugatan sa drone attacks. Noong Abril, iniulat ng Army Technology na ang mga drone ngayon ay responsable na sa 80% ng lahat ng casualty sa magkabilang panig ng digmaan. Ibig sabihin, mahigit 103,500 sa 129,404 na casualty ng Ukraine sa 2025 ay dulot ng Russian drones. Nangyayari ang malinaw na karamihan ng mga casualty dahil wala talagang maaasahang panlaban ang mga sundalo ng Ukraine laban sa mga drone. Pagdating ng bagong bala, magbabago na iyon. Ang bagong bala ay hindi isang himalang solusyon sa problema ng drone sa larangan ng labanan sa Ukraine kung mapapatawad mo ang biro. Mas malayo ang narating nito kaysa sa ibang paraan ng bansa laban sa mga drone ng Russia. At kung magagawa ng Ukraine na gumawa ng ganitong bagong bala sa napakaraming dami gaya ng plano nila, maaari nitong mailigtas ang buhay ng libu-libong sundalo. Yun pa lang ay ginagawa ng potential na game changer ang bagong bala ng Ukraine. At isa pa sa mga game changer na yan ay kakadeploy lang sa Ukraine. Habang ang bagong bala ay tumutulong sa mga sundalo na sirain ang first person view drone, nakakuha rin ang Ukraine ng bagong short-range air defense system laban sa long-range drone ng Russia. Nagulat ang Russia dahil gumamit ang Ukraine ng bagong sandata mula United Kingdom na ngayon lang nakita. Tuklasin ang sandatang iyon sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang balita sa mga bagong sandata na nilikha ng mga innovator ng Ukraine upang tulungan ang bansa na ipagtanggol ang sarili laban sa agresyon ni Putin. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.